Good morning mga kabukid! For today's video, samahan niyo ako, magluluto tayo ng aming ulam pang-almusal na naman mga kabukid. At ito ang aking lulutuin ngayon, galing sa aming tanim na ampalaya, talbos ng ampalaya, ayan.
Dami.
Tapos galing sa bunga ng aming mga talong.
Kaya nga tinanggal ko eh.
At syempre ito, itlog ng aming mga manok, itlog ng native chicken. Ayan. Kape tayo mga kabukid, kape na barako. Ayan. Ito mga kabukid, ilalaga ko lang yung aming ulam ngayon. Na talbos ng ampalaya, pati yung talong ilalaga ko din, at pati itong itlog ng native. Mga kabukid, isalang na natin tong kawali na may tubig kung saan natin ilalaga ang ating talong at saka dahon ng ampalaya. Ah, yung aming mga alaga, mga kabukid na pusa, ayan, nagpapainit sila sa tabi ng lutuan. Kasi maulan ngayon dito sa amin ngayon mga kabukid, kaya ayan ang aming mga alaga, kailangan nila magpainit. Mga kabukid, kumulo na yung ating tubig. Ala, yung pusa! Ilagay na natin itong talong. Ay ko, mainit. Kailan? Hugasan natin mga kabukid itong ating talbos ng ampalaya. Maulan ngayon dito sa amin mga kabukid. Kaya ayan, mag, mamaya mag-a-apply ako ng pataba doon sa mga pananim namin para libre ng dilig. Mga kabukid, luto na yung ating talong. At in next nating isalang yung ating talbos ng ampalaya. Ganito lang mga kabukid, kasimple mga kinakain namin dito sa bukid.
Kaya siguro madalang din kami magkasakit. Dahil sa laging gulay ang kinakain namin. Kakain lang kami ng karne. Ayan, native na manok syempre. Lagay na natin yung ampalaya sa pinaglagaan lang din naman ng ano, talong. Saglit lang naman ano yan eh, lulutuin. Parang ilanat lang natin yung dahon. Kasi hindi naman pwedeng ilaga ng husto yung ampalaya kasi papait yan. O, okay na yan. Hanguin na din natin. Laga natin itong itlog mga kabukid. Mga kabukid, eto kakain na kami ng almusal. Ayan. Balatan natin yung itlog ng native. Malasado lang yung pagluto ko dito sa itlog mga kabukid para makuha mo talaga yung sustansya niya. Kasi yung mga anak ko mga kabukid, ganito ang gustong-gusto nila. Ayan. Tapos ito, talong. Ayan. Tapos, kuha din tayo ng ampalaya. Ito, masarap. Ito, masarap sa sausawan mga kabukid. May pinisang sili. Ah, ayan ang pagkain natin ngayong almusal. Kain tayo mga kabukid. Mm. Mm.
Mm, sarap.
Hindi ako marunong mag ano, asado.
Hmm?
Oo.
Ang sarap.
Hmm, katulad. Mm.
Yan sa akin ah.
Mm, ayan. Ang sarap, no? Mas maraming saw tayong, ayan, ganyan. Ang sarap. Ano, baby, eh? Hindi ka man na rin kumain? Hmm? Hindi ba kasi sa'yo pwede, anak? Sa February, pwede ka nang kumain.
Hmm, hmm.
Mga kabukid, ayan, ubos lahat yung pagkain namin. Ubos pati kanin. Paalam mga kabukid! <laughs> Yung tutong kinakain ko pa. <laughs> Sayang eh.